Guys, magandang umaga. So for today's video, nanggaling nga pala kami sa bahay nila Nini at Jean. Doon kami natulog kasi noong araw ay nanguha kami ng isda sa may sapa, uh, yung paitan at saka syempre yung kasili kasi namiss nga namin kumain ng kasili. So kinaumagahan ay naglalakad na kami papunta naman sa kabilang bahay nila Daniel sa otol niya kay Kuya Kokoy. So ayan nga pala, bago kami umalis, ah, si Nini pala ay may daladalang isang sakong saging na latundan. Kung ikaw naman ay hindi tamad guys dito sa bundok ay tiyak naman hindi ka magugutom at hindi ka syempre ah, makukulangan sa pangangailangan mo sa araw-araw basta masipag ka lang. Pero syempre guys, dahil ah, naninibago yung ating tuhod sa paglalakad sa ganitong ano ah, daanan na medyo puro halos paahon ay hilabas ang ating dila. At ito na nga guys, dumating na kami dito sa kanilang bahay at ito nadatnan namin na nag-aayos din si Manoy Kokoy ng mga saging na kanyang na-harvest at ang lalaki-laki pala ng mga saging na kanyang na-harvest. Ito pala ang tinawag na dalian guys. Ayan, kita nyo ba, diba? Ang gaganda, ang kikinis at syempre ang lalaki. Kahit isa lang yung kakainin mo dito guys ay tiyak na mabubusog ka kaagad at hindi ka magugutom. At di lang yan guys, meron din siyang mga uh, latundan na nilagay na rin niya sa sako, ganyan. So ganito nga pala yung hanap buhay dito guys sa probinsya. Kaya kung ikaw ay hindi sanay, nako, huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. <laughs> Ay nako guys, syempre pag nasa probinsya ka, kailangan mo talagang magsipag, no? Imikos-mikos mo na yan para syempre naman meron kang pera, pambili ng bigas at ulam. At di ka magugutom sa loob ng isang araw. Kailangan kasi tayo, makakain tayo ng tatlong beses sa loob ng isang araw. Yan, no? So, ang daming sinampay. Kita nyo yan si Daniel. Ang lalaki ng pawis, pati naman ang kanyang kuya Nini, pawis na pawis nga kasi may dalang isang sakong saging na latundan at ang bigat din. Ayan din si G M. Meron ding dalawang jacket nakasabit sa bewang. <laughs> So, naaaliw talaga ako dito sa saging guys. Ang lalaki. So, ayan. Tapos na kami magpahinga. Lakad na naman kami ulit. Papunta na naman kami sa Lomondao. Ayan, yung dalawang otol ni Daniel. Kanya-kanyang pasan ng tagi-isang sakong saging. Si Daniel naman ay hindi kaya. <laughs> Oh, diba? Ganyan talagang buhay, guys. Wither-wither lang.
Tanim noon, harvest ngayon. Binta noon, pera na ngayon. O, diba? Ganyan. So, ang bigat niyan guys, promise. Ikaw ba naman? Kaya mo ba yan? Sige nga, buhatin mo nga. So, ito na nga guys, lumabas na kami sa labas. Lumabas na kami sa gate kasi nga aalis na kami, papunta kami sa Lumundao, ganyan. Yung dala pala ni G M guys ay yung kuol na hinarvest namin na galing sa fish pan nila Nini. At yan. At yung dala naman ni Daniel na nasa cellophane, ayan po yung nyog na gagamiting panggata sa maha at saka syempre sa kasili na aming lulutuin later, you know. Alam niyo naman, di ba? So ito nga pala guys, ah, pagod na pagod yung mukha ko, pagod na pagod si Mother. Ay, paano ba naman kasi naninibago na maglakad dito sa bundok. Kahit naman sanay sa bundok, eh syempre, kita nyo naman yung katawan ko ngayon, katawan ko noon, di ba? Ang layo ng difference, oh, di ba? Kaya, todo ang hingal ko talaga dyan guys, grabe. Halos hindi ako makahakbang, pero kahit ganun pa man, believe talaga ako dito sa mga utol ni Daniel. Ay nako, ay! Ang laki ba naman ng sakong binuhat? Sako ba naman talaga na pinaglagyan ng feeds, yung nilagyan ng saging? Siguradong kung ako magbubuhat niyan, wala pang isang minuto magpahinga na ako. <laughs> Kasi syempre ang bigat niyan eh, at ang layo-layo pa ng lalakarin namin. Buti sana kung yung pagdadaanan namin eh patag, eh hindi naman patag, eh just go. Madamo pa, tapos maputik pa, ganun. Kaya, kung ikaw hindi sanay, naku, huwag mo na subukin. Magsipag ka na lang dyan sa syudad kung saan ka man nakatira para hindi ka naman mapagod. Ay, kasi makawawa ka naman dito sa bundok kung hindi ka sanay. Hindi ka makakain pag hindi ka ano. So, napansin niyo ba guys, si Jean wala nang dalang bag kasi nga pala naiwan niya yung bag niya dun sa bahay nila Manoy Kokoy. Yun nga, kapag nagkaedad na tayo ay medyo nagiging ulianin na tayo. So yan, ang ginawa niyang bag is yung selfie na dala-dala niya na may lamang passion fruit. Nakalimutan niya yung pack bag niya. <laughs> Pero buti na lang at nasa loob naman ng bahay nila Manoy Kokoy, hindi naman sa labas na ilagay. Ayan, di ba? So ito nga pala yung daan namin palabas guys, papunta sa Lumunda, dun sa bahay nila Daniel, sa may gilid ng kalsada. So mahaba-haba pa guys, medyo malaylay pa yung aming lalakarin. So di bale na, basta presko naman yung hangin. Alar! So yan pala si Nong Kandoy at saka yung kanyang asawa na ninong at ninang ng aking kapatid. Ayan, di ba grabe yung damo, oy! Diyos ko, kaya pag ako talaga pumupunta dito sa loob, ay nako, nakapajama talaga ako palagi at naka-jacket kasi makati. At siguradong nakakasugat ang mga damo kasi meron din damo na matalas. Ay, ay, ano ba yan? <laughs> So ito, lakad-lakad, sabay sipol-sipol para naman merong hangin. Pero tingnan nyo naman yan, yung otol ni Daniel. Hindi man lang nagpahinga, di ba? Tuloy-tuloy pa rin. Ayan, si Manoy Kokoy. Paunti-unti na lang yung kanyang hakbang. Kasi nga, syempre, ang bigat naman kasi ng dala-dala yung saging. Ay! Pero yun nga, eh, ewan ko ba kung bakit sobrang sipag ni Manoy Kokoy. Eh, wala namang isang dosinang anak. Ano ba yan? Sino bang binubuhay mo, Manoy Kokoy? Ba't ang sipag-sipag mo naman ngayon? <laughs> So, yan pala guys. Tinitingnan na naman namin yung bunga ng marang dyan. Kasi amoy na amoy namin yung ano, marang kasi ang daming hinog na sasayang lang, walang kumukuha. Pero yun nga, ah, sabi ng may-ari, ah, medyo ano daw, at uh, nakakapanghinayang yung marang na yan kasi ang lalaki ng bunga pero yung laman niya bali tag-ilang piraso lang, lima, tatlo, ganon. So nakakahiyang ibenta daw. So ito nga guys, meron na naman kaming madadaanan ditong kakao. Ayan, ang dami-daming kakao, di ba? Eh, yung kakao, iyan yung ginagawang tsokolate sa mga hindi pa nakakaalam dyan. Nakakaaliw din kayo mananim ng kakao guys, lalo na pag mamunga. Ang sarap kaya ano sa pakiramdam na babalutin mo yung bunga ng kakao and balang araw kapag nahinog na, meron ka ng pwedeng harvestin, o diba? Eh, mikas-mikas mo na yan. <laughs> Ay, Diyos ko, tawa-tawa, pero alam niyo na, hinihingal na ako dyan sa totoo lang. Kasi ang layo-layo pa talaga ng aming pupuntahan. Ang haba-haba pa ng aming lalakarin. Nako, kung patag lang ang lupa dito guys. Ang ganda-ganda siguro talaga dahil hindi ka mahirapan magsaka. Syempre, mabilis mo lang mananim ng mga gulay, saging, prutas, at kung ano pa man dyan. Pero sa ganito kasing lupa guys na hindi patag, ay nako, tiis buhay talaga guys kasi ang hirap magtanim. Hindi pwedeng araruhin kasi nga yung lupa hindi patag. Alam niyo ba yan? Nako, nako, nako. Kaya huwag niyo na subukan kung hindi talaga kayo taga-bundok. Kaya, di ba? Yung saging, sinasabi na ng saging, hello! Muntik na akong malaglag. Na ako sa sako. Itali niyo akong mabuti. <laughs> <laughs> O, diba? Kita niyo yan si Daniel, nakabutas yan. Kasi nga, maputik yung daan. Pero buti na lang ngayon at medyo natuyo na yung daan. Kasi, pag ang lakas ng ulan dito, ay nako, grabe din yung putik. Ang dulas-dulas talaga yan, di ba? So, yun nga guys, ang layo-layo pa ng aming lalakarin. Hindi pa kami nangalahati. Ay, ay, grabe yan. Kaya, ang sarap siguro sa feeling guys kapag ito dito ay nasimento na, yung naging kalsada na siya guys ba. Ang sarap-sarap ng balikan dito, hindi ka na mapapagod kasi syempre maganda na yung daanan, di ba? Hindi ka na mahihirapan. So malapit na nga kami sa bahay nila Aling Maming, o di ba? Dito sa part na to guys, ito parang ito lang yata yung hindi nagbago guys. Eh, ayan, ang ganda, ang ganda ng bundok, di ba? Puro bundok yung makikita mo sa kapaligiran kasi nga as in bundok na bundok po dito kina Daniel, ayan. So itong part na to guys ay hindi talaga nagbabago simula ng bata pa ako hanggang ngayon. Umabot ako sa ganitong edad, ganun pa rin talaga yung hitsura dito sa lupa na to, pati na rin yung damo. Walang pagbabago talaga as in. Alam niyo ba kung bakit naging ganito to guys? Kasi dati, ah, inano na to, binuldos, kaso lang hindi nga natuloy. Kaya naging ganyan. So sana balang araw, kung magkaroon man ng budget, eh di sana mapaglaanan ng budget para naman maging maayos naman yung daanan, no, papunta sa mga New Visayas at syempre sa mga tatawid papuntang Cubao, ganun. Para naman yung mga tao hindi naman mahirapan maglakad. O yan, di ba? Yan, konting lakad na lang, halos ano na rin, malapit-lapit na rin kami. Basta ano lang talaga, tiyaga lang talaga, kahit nakakahingal na, nakakapagod, enjoy na enjoy pa rin naman kasi nga, yung makikita mong view sa paligid ay talaga naman nakakamangha. Puro green, puro bundok, ganun. At meron nga palang kalabaw dyan guys, sa unahan, bibi na kalabaw, ganyan. Iwan ko kung kaninong kalabaw yan. Siguro kina Aling Maming yan. Hindi ko lang sure. Kasi nga, ang tagal-tagal ko na hindi nakatira dito sa New Visayas. So, minsan lang nakapasyal, ngayon lang. Sa loob ng ilang taon, di ba? Kaya, halos nga yung ibang tao nga dito, ibang kapitbahay namin, hindi ko na nga halos matandaan, hindi ko nga halos makilala eh. Kasi nga hindi ko sila nakasamang lumaki. Dahil, ah, siguro mga five or six years old ako, lumipat na kami dun sa Toril eh. Basta nagbibisita-bisita na lang kami dito sa bahay nila Lola, ganun. Kaya hindi ko na sila halos ano, matandaan ba, kumbaga. May kilala man ako pero kukunti na lang. At minsan naman eh, tinatanong ko pa kay Daniel kung sino yon, ganon. So ito nga guys, Andito na naman tayo sa sulok-sulok sa madamo. Nakakatakot lang dito maglakad guys kapag ikaw lang mag-isa at wala kang itak kasi nga baka merong ahas, kasi syempre madamo yung paligid, hindi maiwasan na meron talagang ahas na nakatira, 'di ba? Kaya kung kayo maglakad ay magdala kayo ng pamalo at saka syempre itak para naman safe din kayo for sure, o, 'di ba? So tingnan yung mukha ko guys, namula na kasi nga, ang init-init na kahit pa man eh alas nuwebe pero yung sikat ng araw grabe. Masakit na rin guys, hindi na rin basta-basta. At yung part na yan guys, eh nahiram pala ako kay Jean ng t-shirt kasi yung t-shirt ko ay nabasa sa ilog. At biglaan ba, wala kaming dalang gamit kasi nga wala sa ayos magdesisyon tong si uh, Daniel at saka yung otol niyang si Nini. Pabigla-biglang desisyon ba, hindi prepare ganon. <laughs> Pero ganun pa man, nakaka-enjoy pa rin, nakakamiss, lalo na kapag kami ay bumalik na sa Manila. At saka shout out nga pala sa mga customer ko dyan. Um, pagpasensyahan nyo na kung hanggang ngayon nandito pa rin ako sa amin. Kasi syempre, minsan lang naman humiling yung aming mga mama at papa. Syempre, pagbigyan na rin natin kasi nandito na rin lang naman tayo. Eh de, anong pa nga ba? Eh di magstay na tayo ng matagal-tagal. Eh wala pa naman din tayong ticket pabalik ng Manila or di ba? So yan, lumalalaki-laki na yung butas ng ilong ko kasi hinihingal na nga ako kasi mainit. So si Jane nga pala nagpapahinga rin kasi kahit payat yan, napapagod din yan. Kaya lang naman payat yan si Jane kasi araw-araw ba naman labas sa Lumundaw. Tapos uwi na naman sa New Visayas. Eh, diba kita niyo naman ang laylayan ng nilalakad namin hanggang ngayon di pa rin kami nakakarating sa aming pupuntahan. Tapos grabe na yung sikat ng araw. Ang nakakapagod lang naman talaga guys na maglakad sa ganito. Eh yung matirik yung araw ba? Tsaka wala ka pang dalang tubig, talagang hingal ang labas mo. At ang nakakamiss pala dito guys ay yung iniinom namin tubig ay tubig balon. Kung ano yung iniinom namin noon nung bata pa kami, hanggang ngayon di pa rin nawawala, tubig balon pa rin. So, ayan guys. Walang katapos ng paglalakad. Lakad pa rin. <laughs> Lakad noon, lakad ngayon, hanggang doon, hanggang dito, lakad pa rin. Ayan, meron din mga gabi dyan sa gilid-gilid. Malapit na pala kami sa may ano guys, um, sa may simbahan. Yan. Konti-konti na lang, makakarating din kami sa aming pupuntahan. Diba?
Kailangan talagang maghanap buhay guys. Kasi pag di ka maghanap buhay ay Diyos ko, wala kang kakainin ay. So, kahit ngayon tatay nga ni Daniel na senior niya eh, sikap pa rin siyang pumunta dito sa ano, sa loob sa New Visayas para lang puntahan yung kanyang farm. Yung mga tanim niya na gulay, talong, ganon. Hindi ko lang alam kung ano pa yung mga iba niya tanim kasi hindi pa ako nakapunta dun sa kanyang uh, tinataniman ng mga gulay. So ito, nandito na pala kami sa ibaba ng may simbahan guys. Konti na lang, mararating na rin namin ang kalsada. Masisilayan na rin namin yung semento na daan. O, diba? Kaya, tiyaga lang talaga kung maglakad ka. Masarap maglakad dito guys kung wala kang bit-bit. Oy, kasi magaan lang ba? Sarili mo lang yung dala-dala mo. Ay, kung may dala ka, nako, nakakapagod, nakakahingal. Pero, syempre, ganun talagang buhay. Wala naman tayong sasakyan. Tsaka hindi naman pala pwede pumasok yung sasakyan dito kahit nga motor eh. Hindi rin pwede eh. Mahihirapan. Ang pwede lang dito is kabayo lang talaga, kalabaw, ganon. O, diba? Kunting lakad na lang. Malapit na talaga kami dumating sa kalsada, ganyan. Tiyaga-tiyaga lang, makakarating din tayo. Huwag ka mawalan pag-asa. Ihinga mo lang yan ng malalim. Inhale, exhale mo lang yan. Yung pagod mo, matatapos din yan. Konting-konti na lang. <laughs> O, diba? Ay, nako, buhay talaga natin mga Pinoy. Sadyang napakaraming challenges. O, diba? Yan, konti na lang. <laughs> Ang bilis maglakad ni Nini, ay grabe. Pero, syempre, gano'n naman talaga kapag ikaw may dala, diba, na mabigat. Talagang kahit pagod na pagod ka na, ay naku, ma-challenge mo talaga yung sarili mo na maglakad ka ng mabilis para naman at least makarating ka kaagad. Kasi para naman makapagpahinga ka, diba? Yan, konting-konti na lang talaga. As in, konting-konting tiis na lang talaga. Makakarating na tayo sa kalsada. Oh, ha? Hmm. Ano, kaya pa? Oh, ha? Sigurado naman yung ilong mo'y bumubuka na. Sa, si sa sikat ng araw, mainit-init na. <laughs> Pero ang ganda talaga ng tanawin dito guys. Kasi puro birdie, ayan. Ayan yung ninong ko nga pala guys. Si Ninong Josing, ayan. Sakay-sakay siya sa kalabaw. Putol kasi yung isa niyang paa guys. Mahirapan siya maglakad kaya kailangan niya ng isang service. Service ng kalabaw, di ba? So ito na nga guys. Makikita na natin yung kalsada. Mararating na rin natin yung kalsada. Ganyan. Sulit na sulit yung ating paglalakad. Kasi Ano yan eh, vitamins ba sa araw, o, di ba? Kailangan natin ng vitamins sa araw. Pero yung araw noon at saka ngayon guys, magkaiba na talaga kasi sobrang init na ngayon. Di tulad noon na kaya pa. Kita mo si Jean, ayan no, pawis na pawis, pagod na pagod. Hinihingal ng todo, parang di na nakakahinga. <laughs> Si Daniel naman napakapit na lang sa pader, ayan. Mayroon pang paunat-unat si Jean sa kanyang liig kasi nangangawit na. <laughs> Ay, nakakahingal talaga kasi mainit tapos naka-jacket ka pa, nakasarado pa. Ayan, oh, di ba? So, tapos na kami magpahinga, lakad naman ulit. Ayan, si Manoy nangungulangot pa talaga. <laughs> Pero pagod na pagod na yan. <laughs> Kanina pa yan nagbubuhat ng mga <laughs> saging, hindi. <laughs> Hanggang ngayon nagbubuhat pa rin, oh, di ba? Di bali na, hoy, pera naman ang kapalit niyan. Kaya tiyaga lang talaga. Pero meron pa yan siyang isang sakong babalikan sa loob, guys. Pero syempre, siya na lang kasi hindi na namin kayang lumakad pa. Pagod na kami kahit wala naman kaming dalang mabigat. Oh, ayan, di ba? Andito na tayo sa kalsada. Ayan. Narating din natin ang kalsada. Kita nyo yan, di ba? Ang init-init. Ang kagandahan lang dito guys, ang lawak na ng kalsada. Yun nga lang guys, nakakatakot kasi kadalasan dumadaan dito mga malalaking truck, bus, mga sasakyan na mabibilis ang takbo. Nakakatakot kasi ang lawak ng kalsada. Kumbaga yung mga sasakyan dito guys ay nagpapant nag ano, nagpapatentero, nagpa, nag-uunahan ba. Wala kasi ditong ano pa guys, speed limit, kaya nakakatakot talaga. Kaya kung naglalakad ka dito ay kailangan mo talagang tumingin-tingin sa paligid mo kasi baka alam mo na, wag naman sana. Alam mo na yung ibig kong sabihin. Di, sa daanan kasi hindi maiiwasan yung disgrasya. Yan, ganyan, di ba? Ang laki ng truck, ganyan. Papuntang Cagayan yan guys eh. Galing sa Cagayan pala, ganun. So, hanggang dito na lang yung aking video guys. Salamat sa mga suporta. Bye! Ingat kayo palagi. Adios! Love you all. God bless! Huwag kayong magsawang sumuporta sa akin guys. Please, huwag niyo pong kalimutan mag-like, follow, and share. Pati na rin po sa aking YouTube channel. Ay nako. So, nandito na kami guys sa bahay nila Daniel Martir. Ayan, inilapag na ni Nini yung saging na kanyang binuhat. At syempre din, ayan, marami pang ibang saging dyan guys. Yan kasi ay dadalhin sa bangkerohan sa Davao. Ayan si Manoy. <laughs> Pagod na pagod. Ganyan, diba? Sulit. Oh, diba? So, yun lamang guys for today's video. Bye!